Good afternoon. Yun, mainit pa, oh. Kaka-out lang natin alas 5 ng hapon. Container, oh. Hindi ko makalimutan yung mga ganitong container eh. Yan yung nagpa <laughs> dali sa akin ng likod eh. Na first time nung gumamit ng Salonpas. Ganyan din yun eh. Pero ito ay, saan nga to? Malaysia yata. Tapos na yung kargahan. Pero isang beses lang ako tumulong dyan. Hindi na ako pinatulong ng leader ko sa maleta eh. Kaya isang beses lang ako nakatulong dyan. Iba na yung nagbuhat. Kaya ito yung ano, oh. Ito yung uwi ng alas 5, ang liwanag, oh. Sarap ng hangin ah. Tambay-tambay muna tayo. May tulog pa sa ano, taas. Ayan oh. Nilagyan ni kuya ng isda. Yung dalawa nga sa loob, <laughs> nilipat dito. Ito yung mga goldfish. Goldfish, tama, gold. Hindi yan namatay nung una kasi nandun yan sa loob, sa maliit na aquarium. May nilagay lang dito, nilipat. Pero pag madaanan ulit ito ng lindol, tsaka ano, patay siguro yan. Yung nakaraan, malakas na ulan kasi yun, umapaw dito. Hindi kinaya yung lamig. Tapos yung tanim natin, oh, update. Ah, may kwansi ah. <laughs> Guhuma, okay ah. Niya. Ito yung ano natin, oh. Sili, yung sili. <clears throat> Merong ano, mga maliliit. Nilagyan ko kunting lupa to, pero parang hindi sila hiyang or kailangan yata ng direkta sunlight yung sili. Kasi compare mo siya doon, yan, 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 oh. Diyan sa kabila. Tingnan natin maya maya. Ang ganda nun eh. Tanglad, oh. Yan, oh. Parang ang dami ng bawas. May kumuha yata dito ah. Ang dami na ng bawas. Yan, oh. Oh, bawas. Ang dami, oh. Pero maganda, oh. Maraming tubo, oh. Pero parang ang daming bawas. Ayan. Hindi ko naman ginano ito. Kaya mo na. Wala na kasi yung nandun sa ano eh. Ewan ko sino nagtanggal eh. Baka si Tatang yung bisor eh. Kaya ayaw ko ng taniman. Ang dami oh. Sumibol oh mga kababayan oh. Yun, ang galing. <clears throat> Pero matigas na oh. Lagyan natin. Maliit lang kasi yung pinagtamnan ko. Tapos yung ilalim nito, plastic to. <laughs> Nilagyan ko ng plastic para makalusot-lusot yung tubig. Kasi iba yung design nito, flat lang eh. Hindi katulad dyan na panghalaman talaga to. Ang problema, namatay talaga yung kamatis na isa. Yung malaki pati yung namatay. Ito, tumaba siya, na siya na lang isa, namulaklak na oh. Ayan oh. Kita ba? Ayan oh, bulaklak. Ito, ayan oh, namumulaklak na to eh. Ayan oh. Yan. Oh, dalawa. Ito, namulaklak na oh. Patay talaga siya. Hindi umubra yung <laughs> tinali-tali ko dito. Lagi ko ngang diniligan eh, patay talaga. At hukayin ko siguro yung ano. Hukayin ko nga. Saan yung ano natin? Tapos dito, <clears throat> ito yung sili talaga nakarekta ng sunlight. Ang ganda oh. Daming bulaklak oh. Ayan, ang ganda. Ang laki ng bunga oh. Biruin mo. Ito lang yung nabibili sa ano, sa palengke. Maliit lang, pero ito ang laki. Ang taba ng unang bunga. Ang laki talaga. Ayan oh. Pero ang daming langgam. Ano yan? Taga-pollinate? Baka nagpo-pollinate. <laughs> Hindi ko alam kung nagpo-pollinate ba yan langgam. Hindi naman yata kailangan to ng pollination. Pero nandyan sila oh. Hindi naman nila namatay yata yung ano. Parang nagsanga-sanga na nga yung ano. Pero mapuno yan mga kababayan oh. Hindi na nakatubo oh. Yung dito, namunga din oh. <laughs> Yung tumubo sa plastic. Diyan galing oh. Transfer ko dito. Namunga din oh. Ang dami nito. Kaya yung nandun sa paso, inano ko na. Yung pinagulay ko ba. Kasi ito ang tataba eh. Ito na lang pabungahin ko. Tapos merong natubo dito. Kalabasa yata to. Yan. Di ko nga alam kung ano to eh. Palakihin natin konti. Pero pag gumapang to, nasa isip ko talaga tanggalin kasi baka madamay ito eh. Kasi pag gumapang dyan, malaman ni ano, tatang na naman. Uy, may mga ano dyan. Bunutin ko nga. Nawala nga yung tanglad dyan oh. Dito, ay dito yon. Dito. Siya yata may pakana eh. Ito, patubuin ko konti. Pero parang kalabasa or baka mabunot talaga to. Kaso nagsanga nga oh. Patubuin natin konti kung ano to. Baka sa naitapon to na kalabasa ba or yung mga upo-upo.
Ganda pa naman, oh. Kataba naman talaga, oh. Ganda ng sili natin. Ganda ng sili, oh. Laki ng bunga, oh. Yan. Ito, nasunod din ulit. Ang dami. Tapos dito. Ito rin dito, oh. Yan. Taba ng mga puno. Akala ko nung una, sila yung na ano, natigil pagtubo. Kasi maganda yung nandito sa paso, eh. Ang problema, natalo pa nila yung nasa paso. Ganda. Kape kaya tayo. Ah, ito yung magandang tambay-tambay pag ganito eh. Tapos kape ka, no? Lima, baka hindi tayo makatulog. May trabaho pa bukas. <laughs> May trabaho pa tayo bukas. Huwag muna tayo magkape. Ano lang. Drinks lang, something drinks na malamig siguro. Ito. Meron naman tumubo kasi maliliit. Papayat dito. Kailangan siguro talaga i-direct sunlight to. Problema, pag ilagay ko dyan, ang pangit kasi tingnan eh. Nandyan si boss. Tapos, marami na daan. Baka kasi, wala, itapon kasi ang pangit tingnan. Meron nasa paso eh. Unlike nasa lupa oh. Pero yun lang itatanim ko dyan. Hindi ko itatanim ng marami kasi wala tayong pahintulot dyan eh. Pero pagka pinahintulutan ako dyan, hindi ko kasi tinanong si mama eh, yung head eh, kung pwede dyan eh. Pero pagka tumagal na tayo, baka <laughs> matigas na ulo natin. Di ba? Kasi wala sa kontrata natin. <laughs> Baka mapauwi tayo ng hindi oras. Pero dito, di naman ko sinita eh. Dito. Yung taba pa nga oh. Pinutulan ko nakaraan oh. Taba. Nakakatuwa yung mga tanim ko. Parang ano mo ba na parang minsan maisip mo parang nasa probinsya ka lang. At least mga kahit isang araw man lang maisip mo bang ganun. Makikita kang tanim, mapipitas. Iba pa rin kasi yung ano eh, yung pinaghirapan mo, di ba? Ito nga kailangan na itong pangkunin nga oh. Kasi ano. Pero dandahanin natin kasi wala tayong magamit pagka biglaan naman. Kaya siguro walang pasok, baka maglaga na naman tayo ng manok. Kung loobin na may pera tayo. <laughs> Talaga ang buhay. Kamatis oh. Ito tumaba siya na siya na lang isa. Yan, ang dami. Sayang lang yung paglagay-lagay ko ng lupa dyan oh. Namatay din pala. Wala na.
Subukan ko nga hukayin yung puno niya. Kasi nabali yan eh. Maka-green pa yung ilalim ba? Tas sisibol. Di, para lang siyang pruning. Pero okay na rin yung isa. At least meron. Wag lang siya mabagyo. Ito ang taba oh. Kasi may mga uling-uling eh. Mataba yung lupa dito eh. Dapat pala dito ako kumuha ng ano. Taba yung lupa dito. Kahit maraming ihi. <laughs> Hindi namin inihian yan ah. Dito lang pagka yung mga patulog na ba. Pero yan sa tanim ko, wala yan. Malapit. Kasi alam nila yan eh. Tsaka para sa amin yan, syempre. Yung Vietnam nga, ang daming tanim nila eh. Pero sa paso lang. Maganda pala pag sa lupa. Pero sa paso naman, okay yung mga ganito oh. Namatay yata talaga. Nabali kasi to eh. Nakaraan kong vlog, di ba? Tingnan natin kung umugat siya. Dito nabali yata to eh. Patay ka talaga. Patay yata talaga. Aw. Patay. Patay, wala sumibol eh. Ay, nagugat yata oh. Dito din oh. At pala hindi ko ninagdagan ng lupa yon. Kasi mabubuhay yata yung ano nun eh. Sisibol yata yun eh. Nahinayang kasi ako sa ano. Nanghinayang ako doon sa bulaklak na sana'y mabuhay. Pala, hindi rin pala tumuloy. Kinitong isa. At least meron. At least merong nabuhay. <clears throat> Tambay-tambay muna tayo. Kasi may nadaan na yung isang ano. Yan. Hindi naman ko sinita. Dalaga pa daw yan eh. Matanda, tumatanda na eh. Mga 40s na yata yan. Dalaga pa daw yan eh. Sabi nga na, ligaw-ligawan. Putik na yan. Sa inyo na lang. <laughs> Chi-Chi pangalan niya.
Kasama namin yan, dyan yan sa printing, pupunta yan sa printing. Kasama namin yan yung nag-train eh. Siya nga ang unang sumubok sa robot eh. Natawanan kami kasi nanginginig yung kamay eh. Kasi napasama ako dyan sa training nakaraan eh, one day. Kasi nga, nung nalaman nila, may experience tayo sa machine, tsaka robot. Konti lang naman. Kasi iba pa rin, magkakaiba pa rin yan ng ano, settings. Mahalaga, ano lang, mas mainam lang kung may experience ka, mas magagamit baga. So yun lang, dito natin tapusin ang vlog for today. Sa isda natin. Sa isda pala ni Kuya, hindi pala sa akin to. Right. Balak nga lagyan to ni Bro Bro eh. Kaso wala, hindi namin alam kung saan siya bibili daw, makabili. Eh ako wala naman akong pera kasi. Sila lang yung mga nauna. Tama lang ako dyan sa mga tanim-tanim na natural. Oh. Sarap nga magtanim ng gulay dyan oh, kung payagan sana. Nahiya naman kasi ako magtanong kay ano, mama. Baka sabihin, abuso ka na masyado ah. Hindi ka na nga sinita dyan magtanim. <laughs> Pinutol nga yung mga kahoy dun oh. Ewan ko ba naman. Pinaputol niya ano eh. Tapos yung mga natubo na mga maliliit na green oh, nakaraan na umaga. Pinag-ano niya, pinagbubunot. Ayaw na talaga nila patubuan ng kahoy siguro dyan. Sobrang init na tuloy. Ang daming kahoy kasi yan sana dyan oh. Pwede pagtambayan. Para mahangin-hangin. Ngayon wala na. Alright, dito na muna tapusin natin yung vlog for today. Isda oh. Wala na, hindi na dadungaw yung mga pusa dyan kasi halos wala na sila makita eh. Di katulad nakaraan, malalaki, madami pati.